Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw o magmamakaawa na tatawag sa'yo? Dahil ikaw na lang palagi ang tumatawag, text o chat sa kanya, pero ikaw ay deadma lang talaga niya. Kaya gusto mo na mabaliktad na naman ang sitwasyon, na siya na naman ang magmamakaawa at mababaliw sa kakakontak sa'yo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo, at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses, dapat totoo niyang pangalan. At sa ibaba, isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contact na meron ka sa kanya. At pagkatapos, isulat mo rin sa ibaba ng kanyang number, call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito lahat, kumuha ka ng kahit na anong barya. Kahit na anong barya ay pwedeng gamitin kahit ikaw ay nasa ibang bansa, gamitin mo lamang kung anong barya ang meron ka ngayon. At pagkatapos nito, ilagay mo lamang ang barya sa papel na iyong sinulatan at balutin mo ang barya. At pagkatapos, ilagay mo ang ritual sa gitna ng palad mo at kimkimin mo ito. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at banggitin mo lamang ang mga salita. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw at magmamakaawa sa kakatawag sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, pwede mo nang ilagay itong ritual sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay ilagay mo lamang ito sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo o kaya sa bag mo. Basta itago ito pang matagalan at dapat ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede ito bulungan mo araw-araw sa kahit na anong oras kung sakaling hindi pa rin siya nagpaparamdam o tumatawag sa'yo. Basta magtiwala ka lang sa paggawa nitong ritual at maniguradong siya na naman ang magmamakaawa at mababaliw sa kakatawag sa'yo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.